You're watching E T V N Philippines.
Good morning, good afternoon, good evening sa inyo pong mga nanonood dito sa Emmanuel T V Network, E T V N Philippines, ang Katolikong online broadcaster sa Pilipinas. Uh, we are here at the plenary conference of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines dito po sa Bohol, sa Tagbilaran, Bohol, sa Bohol Tropics Resort. At tayo po ay nangangalap ng ating mga uh, kabunyan at mga uh, kamahalan dito sa uh, ating C B C P plenary. At kasama po natin uh, His Excellency Bishop Oscar Florencio ng atin pong Military Ordinariate na siya pong namamastol sa mga Katoliko nating kapatid, sa uh, militar, sa pulis, sa ating uh, mga namamahala ng piitan at gayon din ang ating mga bombero, Fire Protection Services. Uh, magandang hapon po. Good afternoon, uh, Bishop Oscar.
Gandang, uh, gandang araw din po, uh, Brother Rick.
<laughs>
Uh, ako'y natutuwa na binigyan ako ng pagkakataon na makasama dito sa uh, online uh, T V, Emmanuel T V Network.
Opo, E T V N.
Marami, T V N, maraming salamat po.
Oho.
Okay, uh, actually, ang sinasabi ko kanina na framework, no, na ipakita na sa amin lahat at ito'y nagkaroon ng magandang proseso.
Oo. Mm-mm.
For example, no, uh, tining, tingnan muna namin ano yung tinig, ano yung tawag, no? Ibig sabihin nito, ano yung experience natin as a church, no?
Mm-mm. Mm-mm.
So yun, lumabas yun, ang experience.
Tinig yun, tinig, boses.
Tinig, boses, oo, boses siya.
Oo, oo.
At uh, itong boses na ito parang nagtatawag, no?
Oo, oo.
So halimbawa ito, may panawagan, no?
May panawagan, may, oo, oo.
Ito po ang mga experiences ng ating local churches, no?
Mm-mm.
Ano yun sa inyo, no? Halimbawa sa amin, ano yun, no? Ano yung nasa ano sa sa military ordinariate, no? And then yung sharing na yon, okay, lumitaw siya, no? Na, lumitaw siya. So ngayon, dahil ito yung una na talaga na consultation, so andyan yun.
Oo.
Hindi na yung mababago kasi yun ang ano ng mga tao.
Oo. Totoo yun. Nangyari yun.
Totoo yun, nangyari yun.
Oo, oo.
Ang pangalawa, ngayon, ano naman ang uh, gagawin natin, no? Ano naman ang itatawid natin yan?
Okay.
Ito itong mga experience. Paano natin siya madadala, no? Ito yung pangalawang uh, conceptual framework, itawid natin ito, no? Ito yung experience natin.
At uh, itong uh, i, uh, paano natin from here to this point, no? Yun ang pangalawang uh, conceptual framework, no?
Mm.
Ano ibig sabihin dito? Ito yung mga dream statement, no?
Mm, mm.
So, dito nang nangyari sa atin, halimbawa, no? Ang nangyari sa amin, ang mga pare ay hindi naghahanda sa kanilang pre- preaching, oh, mga homily, oh, ay naku, palaging nagmamadali, no?
<laughs> Sa mga ho- sermon, oo. <laughs> Ah.
From that point, ano naman ang tingnan po natin?
Ano ang vision? Ano ang dream?
Vision natin, ang dream, no?
Ano ang ninanais?
So, ninanais. So, yun.
Oo.
Pangalawa yun, itawid natin ito from this point to this point.
Tawid, oo.
Ano pangatlo?
So, tinig, tawag, tawid na tayo.
Tawid, oo, oo.
<laughs>
Tinig, taw, hindi, ang, ang, ang ta, ta, ganito, yung tinig ang tawag, isang ano lang yon.
Ah, ah, isa yun. So, yung tinig, may tawag yon.
May tawag yon, oo.
At uh, ito ay kailangang itawid. <laughs>
Itawid. O, ang, ang itaw, pagtawid natin dito, ano yung pananaw mo doon? So, ano pa paano yun?
Oo.
So, ang, ay, tawid natin ito yung pananaw ko, itong dream. Ang pangatlo dyan, no, ang ating, paano natin ito itatawid?
Oo.
How are we going to pagtawid nito?
Oo.
Ito yung ating tapak, no?
Ah, okay.
At ang ating tapak. Ibig sabihin, as we move there, no, ano yung tapak natin? Ano yung mga balangkas doon na gawin natin? At ito po ay dapat panindigan. Kaya ang ano dito ay itapak, tindig, no? So di, as, as you go, pag, oh, titindigan ko, titindig ka.
So, tatapak ka, tapos titindig ka. <laughs>
Hindi yung uh, tapakan mo lang and then wala.
Tapos badul- madulas.
Oh, madulas ka, no?
<laughs>
Titindigan mo, no? Ang ibig sabihin nito, ito yung mga pathways.
Oo.
Paano? Halimbawa, ito yung uh, ano nakita natin, no? Tawag, no? Pare, eh, hindi ano, ano naman sabi, sabi natin, ay yung mga tao diyan, ay dasal ng dasal lang. Ayan, tinig yan, no? Paano natin ma-enhance yan? So, tatawid tayo. No? Ano yung dream mo dyan? Ah, hindi lang nagdadasal, yung tumutulong pa actively. Kasi yung dasal hanggang doon lang.
Oo.
Yung kagawat ang kamay, yung kanyang talent, ibibigay.
Oo. Oo.
Yun. Ngayon, itong tapak, ano yung change doon? So, anong change? Anong mangyayari? Ito yung tatawag natin, pathways to change. Na kung saan, ito po yung commitment natin. Ikukumit na, okay, ngayon, hindi na ako magdasal lang, ako ay tatawid ko ito, na ako'y magbibigay na kung ano nasa sa akin.
Oo.
Oh, yun. Do that commitments now. And then finally, finally, magkakaroon tayo ng tipan, ng covenant, no? At itong kasunduan, no?
Kasunduan. Oo, oo.
So, okay, ang kasunduan natin, okay, sige, ngayon, ito na yung ano natin ha, ito na yung tinig na rinig natin, itatawid natin yan, ito paninindigan natin, ito yung kasunduan natin.
Oo.
This is the framework. Now, hindi pa yan natitesting. Ngayon, isa sa mga bagay dito na gagawin namin is to test. No? I-test natin yan. Kahit ipapilot yun.
Pa-pilot sa isang lugar, sa ibang, oo, oo.
Ipapilot namin yan upang maipakita talaga na pwedeng magawa. Pwedeng magawa. Dahil kung nakita na, nakita yon, nagkaroon ng experience, ay, pwede yun, uh, i-follow through.
I-follow through natin na, okay, sige, ganito naman po. Kasi the whole idea of Synod is to move us into the conversion, pagbabago. Kasi as you walk, ay, oh, okay lang pala, okay lang ako. Hindi naman po pwede sabihin, okay lang ako, status quo lang palagi. Dahil kung status quo palagi, ay wala kang motion.
Oo.
As you move forward, ibig sabihin, there is a struggle. Okay, sige, mahirap man, pero alam ko na ito ay may pararatnan.
Oo.
And then, tayong lahat magkakasundo. Sabihin natin, okay, mula ngayon, ito ang gamitin natin. Ito ang gawin natin. Yung dahan-dahan ng mga bagay.
Oo, oo.
In fact, ang ano dito, sabi na, ano, hindi man natin yan magawa, but at least we have the best efforts. Yung best effort natin na gawin.
Oo. Well, yes, at madagdag din natin, pagka may effort, eh nandyan din po ang grasya.
Yes, that's correct.
Para yung effort, kahit limitado ang ating kakayahan, eh pag pinasukan na ho ng grasya ng Diyos, magagawa man natin higit pa sa ating uh, kakayahan.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. In fact, doon kami naniniwala na ang Espiritu talaga, the Holy Spirit talaga ang nag, uh, mag, uh, may-aari nito.
Mm.
Halimbawa, itong experience, bakit nandyan yan? Hindi naman natin hiningi yan. Ganito ang experience, dumating na lang yan dyan, di ba? No, well, hindi naman natin plinano talaga. Oh, so kung mayroong experience dyan, ay di, ay, tingnan natin paano natin ito. So that means, hindi sa atin mga, mga ating uh, um, gawi, gawa. No? Kung ang Espiritu Santo nag-guide sa atin, ginagabayan tayo, ginagabayan.
Oo.
Ang ano natin is, ano po ang effort natin, the best of efforts.
At uh, maidagdag din natin, alam nyo, ang simbahan natin, sa simula pa lang, ganyan din ang umpisa niya. Dumating Espiritu Santo, nagkaroon po ng Pentecost.
Yeah. Yeah.
Kung iniwan lang yan sa mga apostoles na wala ang gabay ng Espiritu, eh baka <laughs> nakakulong lang sila doon sa upper room na tinatawag.
Mm-hmm. Ah, pero,
Pero dahil sila po ay uh, sinalang, pina, pin, kin, eh, isinaloob ang Espiritu Santo, eh yun po, lumago ang simbahan. At yan din po ang uh, palagay ko, tinutukoy ninyo, uh, Bishop Oscar, na yung ating pagsisikap na magkaroon ng pagbabago sa simbahan, hindi lang ito nakaangkla sa ating kakayahan, kundi sa basbas at uh, grasya po ng Espiritu Santo, ang patnubay ng Panginoong Diyos.
Espiritu Santo, opo.
Ay tayo nagpapasalamat sa ating Bishop of the Military Ordinariate, Oscar Florencio, na siyang uh, gumagamay, sumasaklaw, namamastol sa ating kasundaluhan, kapulisan, ating Coast Guard, gayon din ang mga namamahala ng ating mga uh, piitan sa local governments at saka sa ating mga bombero, yung fire protection. Uh, at ito po ang kanyang napakaganda mga pahayag ay mangyari pong inyong i-share, ibahagi po ninyo Sa uh, ating mga kababayan Katoliko at ating mga kababayan sa anuman ang kanilang uh, pananampalataya, sapagkat ito ay para po hindi lamang sa simbahan kundi sa ating bansa. At yan po ay uh, amin pong isasangguni sa inyo. Uh, kayo rin po ay inaanyahang mag-subscribe dito sa Emmanuel T V Network at uh, bigyan po ng thumbs up itong ating interview ito kasama ang ating Obispo ng Military Ordinariate, Bishop Oscar Florencio. Maraming pong salamat muli at uh, salamat po ng, ng marami.
Salamat po.
Thank you po at sa susunod po dito po sa ating coverage ng C B C P Plenary sa Tagbilaran, Bohol.
You're watching E T V N Philippines.